Hey, what's up YouTube? Another video again. Nandito tayo ngayon sa Ellensburg, Washington. Ngayon, pangatlong araw ko na rito. Dahil nag-reset ako. Then bukas, mag-start na ako mag-pick up ng load na papuntang Florida. Alright, rock and roll. Dalawang pick up ko bukas. At eto, andito ako sa truck stop ngayon. Rock and roll. Eto, dito ako nag-stay kapag wala akong load pabalik. Eto yung truck stop. Rock and roll. Ayan, siya. Ito, ang truck stop ng Love's. Love's. Love Me Tender. Ayan naman yung scale nila. Kapag gusto mo magpatimbang, maayos yung load mo at hindi mabigat sa harapan, saka yung by tandem ay tama lang. Yung kumbaga, yung sexy weight. Alright, rock and roll. Maganda dito ngayon, maraming parking. Hindi katulad kapag weekdays. Nakaw, mahirap mag-park dito. Ito, ang daming spot, oh. Ang kagandahan dito sa Love, mayroon silang garahe diyan. Pag gusto mo may papaayos sa truck mo, mayroong silang garage diyan, oh. Ayan. Love's. Merong tires, repair, and then oil change. Dahil sila mayroon. Dito. Ano man yung fuel pump. Rock and roll.